Hoy!
D J Jonel Sagaino Remix.
YouTube channel. Yan, nandito tayo sa isang parang papunta ng kabundukan ito, mga katambay. Yan. <coughs> Tayo, ano tayo? Ikot-ikot lang ang camera. <coughs> Tayo sa kabundukan. Mga ating kabakahan. Tayo sa parteng gitna. Baka ito. Ah, uh, Dapat Miko Akiki ng Japan. Shout out, shout out. Ay, siya nga pala. Huwag mo kalimutang mag-like para marami ang makapanood. Yan. At huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo ang subscribe para mapadami ka sa parami ng parami ng mga katambay. Yan. Parami ng parami na tayo. Magsiseventy na tayo mga katambay. Ano ba pindutin? Meron na dito nga.
Whee! Whee! Shout out. On lang ako. Shout out. Christian T V. Shout out. Pati Truri. Yan. Shout out, Pati Truri. Kay Samaritan. Samaritan. Samaritan Barber T V. Shout out. Kay Kalingap Tubal. Shout out. Kay Kalingap Liga. Shout out. At kay Paring Tix. Ah, Paring Tix. Iwan ka naman ng magpasundot ka rito. Susundutin ka ni Tata. Hindi ka magpasundot sa, sa bayan ng Lupis. Paring Tix, magpasundot ka kay Tata. Susundutin ka sa ringan. Huwag ka ito sa ano, Palubad. Dito sa Lopez Quezon. Dito ka magpasundot. Susundutin ka dyan ni Tata. Tapos. Oh, kapit lang ulit tayo. Oh. Shout out, shout out. Yun. Naagos na ang tubig sa ilog, mga katambay. Oh. Hindi na naman ang ulan, mga katambay. Tagal na hindi na ulan dito sa Quezon. Ayun pa. Baka umay ng kaka. Oh, ay mabuhay. Ah. Hmm, malaki na yun. Ay. Ulam pa ng kain. Ano, sa tulog, ang tulog. Wala nang niyog ay. Naubos na naman yung niyog ko. May tatlo na ako ang niyog ay. Wala na. Ano? Ah. Diyan naglipat na.
Hindi pa naman ay. Wala man lang kami pinipili ay. Ganun na rin nga, pag lumakas ang ulan. Diyan sa ilog. Eh, hindi ang ulan. Para yung kay Pito. Iniwan dito, dito ata yung iniwan ni Pito. Yung kay Pito yun. Tapos tayo. Na, ahon. Pag nagtuloy, dalawang taon pa na yung mainit na yan. Diyan oh, sa kabila, oh, tamuan. Doon oh.